Ano ang pirated content sharing? Ito ay ang pag-download, pag-upload o pag-share ng mga pelikula, kanta, software o iba pang mga material na walang pahintulot mula sa may-ari ng orihinal na content. Madalas itong ginagawa sa pamamagitan ng torrent sites, streaming platforms na hindi lisensyado, at minsan pa nga'y sa mga social media posts na walang permiso at proper credits. Ngunit alam mo ba na ang sa tingin ng marami sa atin ay simpleng pag-share ng file ay may kaakibat na legal na kaparusahan? Hindi lang yan, maaari rin itong magdala ng viruses o malware na naglalagay sa panganib ng ating mga personal na impormasyon. Paano nga ba natin maiiwasan ang ganitong mga sitwasyon? Pag-usapan natin yan dito lang sa MIL 101. Narito ang ilang impormasyon tungkol sa digital piracy at pag-share ng pirated contents at kung bakit hindi dapat tayo basta-basta nagbabahagi o kumukonsumo nito. Alamin muna natin kung ano nga ba ang pirated content. Ito po ay mga pelikula, palabas o kantang nakuha at ipinamamahagi ng walang pahintulot. Kadalasan itong makikita sa websites at sa social media platforms. Ang tanong, bakit delikado ang pag-share at panonood ng pirated contents? Una po, maraming tao ang nawawala ng kita o nalulugi, lalo na yung mga gumagawa ng content tulad ng direktor, aktor, at musikero. Siyempre po, nag invest po para sila dito. Ang maganda, dapat sinusuportahan natin. Sa bawat pelikula o palabas na pinapanood natin ng libre sa illegal sites, napipinsala ang kanilang hanap buhay. Pangalawa po, ang mga site kung saan ito nakukuha ay madalas may kasama pang viruses o malware na pwedeng makasira sa ating gadgets o kaya makakuha ng ating personal na impormasyon. So, nadje-jeopardize po mismo yung ating personal information and even sensitive personal information. Ito po ay maaaring makalabag sa ating data privacy, no? Yan po ay nakabase sa Republic Act 10173 o yung tinatawag natin na Data Privacy Act of 2012. Pangatlo, meron itong legal consequences. Kung ikaw ay nanonood at nagbabahagi ng pirated contents, posibleng hindi mo alam na illegal ito. Sa batas, may mga parusa para sa mga nahuhuling nagbabahagi o nanonood ng pirated content. Pwede kang pagmultahin ng hanggang 1 milyong piso at umabot din sa pagkakulong. Yan ang ayaw mo mangyari sa'yo. Kaya ano ba ang dapat gawin? Simple lamang, iwasan ang panonood o pagbabahagi ng pirated content. Mas mabuti nang gumastos ng kaunti para sa mga legal na streaming services o bumili ng original copies kaysa makulong o mamultahan. Maging maingat po sa pagbabahagi ng mga content online, lalo na yung pagre-repost ng mga hindi nating alam na clips, videos o material. Huwag na po nating dagdagan ang problema ng piracy sa bansa.
Bagkus, suportahan natin ang mga legal na paraan ng panonood para makatulong tayo sa industriya ng pelikula at musika. Yan po ang hatid naming impormasyon sa inyo tungkol sa media and information literacy, in particular sa pirated contents, dito lang sa MIL 101.